Lapate Dito sa resort Ito Tukod Ayan o. Ayan Tukod yan Tukod ka Dito yan sa resort Sa Miss Mimi Pula yun o Ayan yung pool Ayan resort yan ay. Ayan yung mga nagbibidyo ka Tukod o oh, Kawawa naman ang ibon Dino na kawin eh. Ganino kaya to Ibon e eh. Parang ano White choco

Diyan na ba? Diyan na ahapon niya. Didilim na eh. Hmm? Yan oh, sa resort. Resort. Yan. Away po. Hmm. Ah okay, guys, bye. Diyan na yung magpahinga.